Hello, good morning, good morning, good morning. Ito na po ang inyong Kamamang TV. Minsan pa po, narito po ako sa drive-thru ng McDo. Ito po, nag-aantay po ako ng kasamahan. Ang kasama natin papunta sa church. Kaya ito nga po, Kamamang TV, medyo selfie-selfie muna tayo. Ayan. Ay, nag-aantay na nga ang ating kuya na magdadrive sa atin. Ayan. Narito po tayo ngayon sa G. Tuazon Street. Ayan. Pero dito po tayo dumaan sa Cristobal. Sa Cristobal Street po tayo dumaan. Kasi nga po, ang Prudencio po ay sarado pa kanina. Kaya umikot po tayo dito sa Cristobal Street. Kaya minsan pa po, tayo ay mabi-bless ng mga salita ng ating Panginoon at makakahingi po tayo ng paumanhin sa hindi natin pagtupad sa ating panata. Yung tatlong araw ay nakaisang araw lang po tayo dahil po sa kadahilan ng sobrang sakit po ng ating ulo, dahil na rin po siguro sa ating edad. At minabuti na rin po natin na huminto muna at other day na lang po tayo uli mag-fasting. Kaya ito nga po, mga Kamamang TV, masakit pa po ang ating ulo, pero okay na po. Thank you so much. Ayan. God bless us all. I love you all.